Barbs, welcome to my vlog. Ngayon na uh, meron dumating sa atin na ating order na dalawang klaseng clipper mga kabarbs. Ang isang detailer at isang siyempre razor na talagang panggupit. Yung detailer, pang fade mga kabarbs ha. Kararating lang nitong araw na to kaya testing natin to kung gaano siya kasulit. Ang, ang kanyang brands pala kay KEMEI. Kung bibili kayo, uh, masulit, the best ang KEMEI sa ating uh, paggugupit. Tulad ng mga to, KEMEI. Halos mga gamit ko ay KEMEI. Kalimitan. Yan mga kabarbs. Ngayon, try natin buksan to mga kabarbs. Let's do this mga kabarbs.
Ano nga na yan? Gunting?
KEMEI lang yan mga kabarbs. Laking ano yan, laking KEMEI. Uy, katulad nga kay ano, Liverpool. Diba? Ganda rin to eh.
Ano ganyan din binili mo?
Yan oh. Yun oh.
Ito?
Detailer, katulad kay ano. Uy, si ano, nahanap ka.
Nag-unboxing.
Unboxing tayo mga kabarbs. Unboxing naman tayo. Karating lang, galing abroad. Hindi, galing Lazada to mga kabarbs. Ang KEMEI, KEMEI. Basta KEMEI siya. Kung anong klaseng KEMEI to, ah, uh, dito siya. Anong KEMEI to? Anong tatak na KEMEI to? Ayun, KEMEI ang model niya ay K M eleven thirty-two. Yan mga kabarbs. Yan ang dapat yung i-research sa Lazada. Kung need yung bumili at ang presyo na ito ay five hundred pesos only lang mga kabarbs. Kung meron kayong budget, mababa pa po siya. And then, siyempre, tingnan muna natin itong ating clipper. Sa akin, para lang sa akin, kung halimbawa kayo mga kabarbs sa need yung uh, tip, makatipid, maka low budget, dito na tayo. Baliktad pa. Dito na tayo mga kabarbs sa KEMEI. Garantisadong hindi kayo pababayaan na ito. Diba? Diba mga kabarbs? So, parang new clipper. Itong darating na bagong taon. Yan. Meron tayong panglaban nitong darating na Pasko at bagong taon. Try natin. Woo! Suwabe mga kabarbs. one hundred. And ang kanyang tunog ay chill lang ang kanyang tunog. Talagang uh, pagbago nga naman talaga, mapakatahimik. Siyempre, pag matagal na, parang asawa lang din naman yan. Pag matagal na, maingay na. Ay, ganun. Hugot pa mo.
Joke lang yung mga kabarbs ha, pinapasaya ko lang kayo. Siyempre meron siyang kasamang charger. Pwede siya sa cellphone mga kabarbs, pwede siya. Okay siya. Para siyang uh, universal, pwede siya sa kahit anong klaseng cellphone, basta cellphone na charger. Okay. And meron siyang guide na mula hanggang four mga kabarbs. Yan. Ito yung uno. Kasama-sama sila. uno, dos, tres, four. May four na guide siya mga kabarbs ha. And siyempre hindi mawala yung oil. Napaka-importante rin ng oil mga kabarbs. Huwag yung kakalimutan ng oil kasi yung ating talim pag medyo maganit na, mahirap na siyang tumalab mga kabarbs. Kailangan lagyan natin siya ng konti para yung kanyang speed bumalik. Na mga kabarbs, siyempre brush para sa mga buhok na umiipit doon na sa mga talim. Okay mga kabarbs, tulad nito. Eh, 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 eh. Example natin mga kabarbs yan. Kapag pa ganyan para yung speed niya hindi magbago. Okay ba mga kabarbs? May nalaglag mga kabarbs. Siyempre may kasama siyang guide ng talim. Para kung malaglag man siya, hindi maubong yung talim natin. Ayan. Kaya may guide siya, may safety guide siya. Alright naman siya mga kabarbs. Kaya hanggang doon na lang mga kabarbs. Siyempre, merong itong papel. Pag papel, siyempre hindi na natin kailangan basahin, tapon lang yan. Oh, punta tayo sa pangalawa. Ano ba talaga ginagawa? Wow! Ito naman mga kabarbs, Kemei rin po ito, Kemei Taylor. Gamitan natin ng gunting para mabilis ang tabas. Uh, be careful lang lagi para hindi tayo masugatan o makasugat. <laughs> Hmm, ganun sana. Yan. Wow. Ah, maganda yung pagkaan. At siyempre, shoutout natin ang ating uh, rider na nagdala nito. Ang ating uh, pinagkunan nito na nagdala sa atin na mapakabilis siyang na ano, almost three days lang mga kabarbs, nandito na ang ating items. Nandito na ang ating uh, biniling clipper at detailer. Siyempre, guntingin lang natin yan mga kabarbs. Kung masyado silang ano, guntingin lang natin yan. Mas maganda kasi gunting eh. Huwag kayong magtaka sa ano, magano sa gunting natin. Nakakasa naman yun. Ito na mga kabarbs! Wow mga kabarbs! Sa kanya ng model mga kabarbs, kung gusto niyo ng detailer mga kabarbs, ito, uh, model niya K M twenty-two M ninety-nine. Bilhin mo kabarbs. Yan lang yung search niyo, Kemei model K M twenty-two ninety-nine. And then, what to do, what to say? Ayun pa pala. Oh, so na, ang ganda ng kabarbs, oh. Mapakaganda kabarbs. Ganun sana. Ten, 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 ten. Meron pa sir. Pwede lang kami dyan.
Eto mga kabarbs, so meron na tayong dalawang customer nag-aantay. Mukhang nagmamadali. Kaya mga kabarbs, napaka-smooth din ang kanyang tunog, oh. Ano pala to ba mga kabarbs? Merong uh, tawag dito, mahina muna sa gitna. Nasa gitna mga kabarbs, nakita nyo. And then, pag sinagad nyo siya kabarbs, parang may turbo yung kanyang detailer. Oh, ano to? May langis na? Ay, may langis na kagad siya kabarbs. Nilagyan na kagad ng langis to. Wow, okay ah. May lalagay, may nilagay kagad ganyan ng langis. Ang kanyang likod mga kabarbs. Hindi masyado makita, masyado ilaw. Yan. Ngayon, tetesting natin kung talagang uh, garantisado. Ito naman, ano naman kanyang mga kasangkapan na kasama. Meron din siyang uh, charger. Yan. Type C po kanyang charger mga kabarbs. And then, uh, pang pwede rin po sa cellphone. Yan. At meron siyang maliit na guide hanggang uh, tatlo lang mga guide niya. I know na kung anong klase itong guide, but uh, maliliit lang siya mga, para lang siya mga uno, medyo ganun mga kabarbs. Siyempre may papel. Yan. May brush. Same lang at may oil. Okay mga kabarbs, let's try na this mga kabarbs. Kaya simulan natin ito try dito sa ating customer para makita niyo yung sulit at budget bill. Halagang uh, five hundred lang po ang isa na to. Kada isa five hundred. Di pumatak siya ng isang libo. Okay mga kabarbs, isang libo lang. Meron na kayong detailer at clipper. But I know na kailangan natin na i-testing para makita niyo yung sulit para sa ating pagtetestingan. Hindi kayo sa may isang mapalad dahil ang ating bagong clipper ay matetesting sa iyo. Ganun sana. Tested. Anong gupit mo, kabarbs?
Basket lang ba?
Ay, basket daw. Ngayon, nasa forma niya, talagang pang-basket na, no? Pero unahin natin ang ating Kemei na clipper. Wow. Let's do this mga kabarbs, ha? Ano ba talaga? Ito muna kaya. Sobrang hindi ko alam kung ano unahin natin, ha? Pero unahin natin sa ito, yung mahalaga. Bagsak natin ang buhok mo. Unahin muna natin yung pattern. The pattern muna tayo mga kabarbs. Wow. Sa halagang five hundred nyo mga kabarbs, sulit na sulit. Nakakagawa na siya ng mga kung ano-anong uri. Mga hair pattern. Pattern niya.
Um, detailer pa lang ating inuna mga kabarbs. Ah, nakita nyo naman ang kanyang smooth at talim. Inuna ko muna pala yung pattern ng pagkapaskat niya para lumabas ang pinaka tawag dito, pinaka forma. Pinaka forma ng kanyang ulo. Oh. Inuna ko muna ang double cut, after nun, siyempre, yung temple. Temple of the King. Ano naman tawag dyan, di ko. Siyempre, i-guide natin to ha. Ayun o, napakatalim mga kabarbs. Nakita nyo naman pagguhit mga kabarbs. Garantisado na hindi kayo pababayaan nito mga kabarbs. Matagal-tagal ang pagsasama ninyo nito mga kabarbs. Oh. Oh, pwede siyang pababa. Kita nyo naman ha, pwede siyang pababa. Pwede rin siya siyempre salungat. Ha? Salungat, pababa, pwede siya. Okay mga kabarbs. Okay ba mga kabarbs? Matalim po ba siya mga kabarbs? Napakatalim niya mga kabarbs. Alright. Ayan, nakapattern na siya doon ngayon. Gagawin naman natin yung ating bagong bili. Clipper. Na. Tirahin natin siya na nakamedyo mga kabarbs para makuha natin yung kalaban. Uy, uy, parang walang buhok ah. Ang galing talaga, mapakatalim. Uy, sana. Sana lagi ba? Ayan. Sana ganun lagi, laging gagawin mga kabarbs. Kita ba natin mga kabarbs? Ang pinagdaanan niya, mapakalinis. Kahit di mo na ginamit ng ano, nabura na kagad yung mga kabarbs. Eh. Mabilis siyang nabura. Sinagad ko lang siya, nabura na kagad. Ganun siya ka-smooth.
Ayun, oh. Pabura ka pa agad ng pinaka-pattern. Pero may pwede pang burahin yan. Una-una, dyan muna tayo. Yan, hanggang dito na lang mga barbs. Maraming salamat sa inyo. At sa need pong gustong bumili po ng mga gamit panggupit, uh, makabudget kayo ng mura, para makagupit kayo ng uh, gusto nyong gupitan para sa sarili. Kemei, the best. Kaya maraming salamat. At huwag niyo kalimutan pala mag-subscribe sa ating uh, channel kung bago pala kayo. And mag-follow na rin po kayo sa ating Facebook. Ang ating uh, Facebook, uh, Nilo Tati Junior Okay, maraming salamat.